Morning, good morning mga tropa. Musta, musta po, musta. Bago natin ikutin itong mga manok dito, huwag po ninyong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At huwag po ninyong kalimutan i-click ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong mga videos. So tara, at ikot tayo dito sa mga manok panabong dito. At nandito tayo. Pumasyal na naman ulit tayo rito. Ayan. Meron itong mga alaga rito mga manok. Ayun, mga itong puti na to, galing Davao. Galing Davao to. At palahian. Ginawang palahian. Saka ito, nagpapalahi. Papalahi rito ngayon kasi magpaparami. Paparami muna uli ng kuan. Ayan. Itong mga manok na ito dito, mga binebenta naman to. Mga binebenta. Yan. Yan, yung mga marurunong sa mga lahi-lahi dyan, ayan. Yan ang mga manok. Yan. Bali, katatapos lang ng ano, patukain yung mga ito. Ito, meron ditong binabae. Yan, maraming manok dito. Yan. Ito, yan, galing Davao yan, yung puti. Dito kasi ako, kasi yan, mga papalahi yan, papalahi. Yan, meron din dyan. Yan, pataklob na yan. Dito kasi ako sa, may ginawa kasi ako dito sa mga alaga kong kambing dun sa kabila. Kaya ano lang ako dito sa mga manok. Yan, magaganda yan. Ayan. Itong puti na to, galing din Davao. Saka ito. Yan. Ito, galing Davao din. Ayun. Yan. Marami yan. Maraming mga manok dito. Meron pa doon sa kabila.
Yan. Ayan, maraming manok dito. Yan, ito meron akong hinahakot dito na paleta. Kaya lang, medyo mainit pa kaya hindi ko muna binababa. Ito idadalhin ko doon sa mga alaga kong kambing. Gawin kong tungtungan nila. 10 paleta yan, pero naibaba ko na yung iba. Andun na sa kabila. Doon sa kabila, nandun yung mga kambing ko. Ayan, maganda yan sa... Kasi kung napanood nyo yung isa kong video na naglagay ako ng haligi, yun. Extend ko kasi yung kulungan nila. Kaya doon ko ilalagay itong paleta. Ayan. Marami pang mga manok dito. Ito yung mga binebenta. Mga binebenta to. Yan. Yan, mga binebenta yan. <clears throat> Yan. Yung iba rito, palahin na rito. Tapos yung iba galing Pampanga, Davao. Yan. Marami yan. Di ko lang alam kung ilan yan kasi itong manok naman ito eh sa ninong ko. Kaya hindi maaaring hindi rin ako sisilip dito. Kasi magkalapit lang naman sila doon sa mga alaga kong kambing. Kaya ano, pasyal-pasyal din naman ako rito. Kaya yun, natutuwa lang ako rito sa mga manok na binebenta raw itong mga to. Ako naman, medyo mahilig din. Kaya lang, yung area lang wala. Ayan, mamayang hapon ko yan hakutin. Kasi medyo mainit na. Yan. Ayan, marami pa yan. Meron ditong mga pagka mga dumalagan at mga ano, yung yan, andito sila sa loob. Yan, nandyan sila sa loob. May net kasi to. Ito, net. Net ito. Pagka malalaki na sila, inilalabas na nila. Yan, marami yan. Yan, walang buntot. Meron palang ibon dito. Ayan, oh, ibon.
Ayan, ibang manok. Yan. Marami silang mga manok dito. Yung iba, nabili na. Tapos, ito, mga binibenta din. Pero may mga, sabi nila, may mga buyer na daw natitingin dito. Siguro, lagi naman may bumibili rito. Pagka day off ako at pumupunta ako sa aking mga kambing dito sa kabila, eh, dito ako nagtitigil. Pasyal-pasyal, titingin-tingin dito sa mga manok. Kasi minsan, wala yung may-ari, wala yung ninong ko, kaya minsan nandito na rin kami titigil para may bantay din. So, ayun. Yun lang muna ang aking video. At maraming maraming salamat po mga tropa. At God bless po.